<laughs> Ano ito, mga kababayan? Eto na! <laughs> Pangulong Bongbong Marcos, di ba nag-promise na isoli yung sixty billion sa PhilHealth? Isang buwan na ang nakaraan, wala pa rin nangyayari. <laughs> Eto, sabi ni Doctor Leachon, no? The President ordered the return of sixty billion pesos, pero ano nangyari? Taga PhilHealth mismo nagsabi, hinihintay pa namin ho yung detalye kung papaano isosoli. <laughs> O ano ba ito? Pangakong mapapako na naman, Mister President? Huy, isoli mo yung sixty billion! <laughs> Kailangan nyo ng mga Pilipino pang paggamot. Eto pa, News five to ha. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, yung sixty billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth. This was September twenty, twenty twenty-five. Pero ito ang sinabi ni Doctor Tony Leachon. Ginoong Pangulo, tuparin ninyo ang iyong salita. Ibalik ang sixty billion pesos sa mga Pilipino. <laughs> Taong bayan, oy, maningil na tayo. Isoli ang sixty billion sa PhilHealth. Bongit, isoli mo! <laughs>